Ito ang aking ginawang spoken poetry tungkol sa pag-ibig sa ina na may titulong Pagmamahal sa Aking LIwaNag. Kay gandang pamasdan sa loob ng tahanan ay mayroon kang matatagpuan isang magiting na ilaw ng tahanan. Ang saya-saya tingnan na sa tuwing kumakain sa hapagkainan, hindi mawawala ang aming kulitan, biruan at tawanan. Siyempre kung mayroon mga tuwaan, hindi rin mawawala ang tampuhan at awayan na mahirap iwasan kung saan sa huli ay magkakapatawaran. Dahil sa aking kakulitan, lagi akong sinasabihan at pinapagalitan kung saan lagi ko itong tatandaan at hinding-hindi ko kakalimutan. Sa tuwing papasok ako sa paaralan, ang unang tumatatak sa aking isipan, ang paghirap na kung saan nararapat na ito'y masuklian sa pamamagitan ng pag-aaral na dapat kong paghusayan. Sa bawat paligsahan na aking sinasalihan, sa bawat karangalan na aking nakakamtan, ang lahat ng iyon ay para sa iyo dahil sa oras na iyong nilaan, para lamang ako'y suportahan. Sa mga sikreto na wala akong masabihan, ikaw ang una kong takbuhan. Dahil ikaw ang pinaka pinagkakatiwalaan kapag may mga kwento ako na wala akong mapagsasabihan. Sa isa't isa, parehas kami nagtutulungan. Kung siya'y may pinagdadaanan o kaya may iniindang karamdaman, lagi ko siyang dinadamayan at inaalagaan.